Hello, mga kamami, maayong hapon, mga kamami. Mao ni akong daily routine, mga kamami. Tahop ni siya og bani, mga kamami, para sa among nuki-nuki, mga kamami. Pagkaon ni siya sa among nuki. Then gingani ra siya nako, mga kamami, gisapsap nako ng bani, mga kamami. Sapsap nga pinapaspas. Uy. Pagkaman, mga kamami, paspason na nato, mga kamami. Medyo daghan jud ako magama ni, mga kamami, kay medyo daghan-daghan jud ako mga nuki-nuki diri gitangkaw, mga kamami. Di gitangkaw, gikuan ni siya sa net, mga kamami, no, para dili siya mag lakaw-lakaw og ladyo, mga kamami. Makita ra nako siya diri. Nya pagkaman, mga kamami, grabe na ako sapsap ana. Then kaman ana, mga kamami, lubko na dayon, mga kamami, kay arong mo gagmay siya, mga kamami, kay di man na makakaon gud ng manok ana og dagko jud, mga kamami. Mo na lubko na to, mga kamami, kay arong ganahan po tag manok og kaon, mga kamami, matuon nila. Pagkaman, mga kamami, gimix ko na na siya sa tahop, mga kamami. Then, imikos-mekos, mikos-mekos lang yan. Nga na siya pag mga kamami. Then mao na nimo ibahog sa mga nuki. Thank you for watching!